Oh. Eh? Nabilangan pa. Ala! Ala! Ay! Shit! Ay! Oh. Na-down ulit. Oh my God. Ay! Shit! Ay, shit ay, ay! Wala na. Ay, KO. Kawawa naman. Uh. Yung kalaban niya is 10 ten, ten fight, 1 loss. event na no, Taniguchi. Ah, ang main event daw guys si Taniguchi. Nihon. Nihon title to OBBF no title. Niko. <repeat> ah, <repeat>

なんか、はい、コメントは誰かコメントしとった。レナード。レナードポースト。ポーレス。ポース。ポースじゃない。ポースは英語。ポーレス。ポース。<laughs> pores. O, oh, pores. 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 <laughs> Ang basa nila, guys, pores. Kala nila, English, pores. Sabi ko, pores. Yung basa ng last name. Shout out sa mga taga saan to? Malungon. Malongon ba? Sarangani province. Hmm. Kaya super bantam Super bantam pala to to ga sparing sparing dati ko no so ja na nilbin ko ga Thank you sa info Doc Doc J Oy And defeated tong si Kabayan dapat manalo siya dito Happy birthday pala kay Joey Canoy. Birthday niya pala ngayon. Hi, Joey. Birthday. Birthday mo. <laughs> God bless and good luck sa mga fights na darating. Uh -huh. Oh. Eh? Down? Parang hindi naman. Wala pang replay to? Wala, bilangan pa. Wala, wala. Ay, shit! Ay! Ah. Na-down ulit. Oh my God. Hmm. Oh, dapat munang tumayo agad. Ay, shit Ay, wala na Ay, KO Kawawa naman Guys, na-KO By the way, guys I-pray nyo pala yung Nag-live ako last, last night, diba Kay Kotari Shige, Ano, na lumaban sa Ng OPBF super feather last night na, na operahan ng dalawang beses sa utak at hanggang ngayon nasa ICU pa guys, ipag-pray nyo at parang last night dalawang boxer ang nag-collapse dalawang boxer din yung naoperahan kaya tayo, wag tayong mang-bash ng mga boxers kasi mahirap yung trabaho nila